Isang matandang babae ang walang awang binugbog ng isang lalaking palaboy-laboy sa public market ng Malilipot noong ika-31 ng Marso. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am Elizabeth Fernandez, ang kapitan ng Poblasyon 2, Malilipot, Albay. Nabalitaan niyo na po ba itong nangyaring pambubugbog dyan sa public market?
Opo.
Opo, ma'am, maaari niyo bang maikwento sa amin man kung ano talagang totoong nangyari? Opo.
Nabasa ko na lang po yung pinagpo-post na isa sa mga barangay kagawad sa Barangay 1. Eh ako po, baguhan po ako, sir. Bago lang po ako dito sa Barangay 2. Kaya pinagtanong-tanong ko din po iyan nangyaring iyan. Last na ang barangay captain po pa, may nangyari na daw po na parang solusyon na doon sa problema diyan, Kibok.
Opo.
Pero parang hindi po na-aksyonan. Siguro po may mga dipisilan kung paano. Hindi na ituloy yung plano ninda kung ano ang dapat magawin doon.
Kap, maitanong ko lang ano, itong nambugbog na palaboy-laboy na lalaki, taga dyan sa barangay?
Palagi po talaga siya dyan sa may tindahan, sa may market. Pero po taga Santa Cruz siya.
Meron na bang insidente na meron din itong sinuntok or binugbog dyan sa inyong lugar?
Pero hindi ko man siya nahihiling dyan sa may saod. Alagad po, di ko siya nahiling naging bayolente.
Opo.
Ang ano ko lang, naghahagad lang po siya kikwarta sa mga nag-aaragi. Pero yung may tigkulog siya, di ko po aram.
Opo. Ano kaya yung naging rason, ma'am, kung bakit sinaktan itong lalaki, itong matandang babae, ma'am?
Ano kasi po, yung kapatid niya nandito sa akin kahapon, parang naano ito si Buk na parang ayaw niyang may kalaban siya. Na so naghihingi baga po diyan ng pera sa ano.
Opo.
Parang ganun daw, sabi ng kapatid ng babae.
Matapos itong pangyari, ma'am, ano po yung ginawa ng barangay regarding po dito, especially dito sa lalaking nambugbog?
Eh, ang ginawa po namin, nag-usap-usap kami kahapon kung paano namin yan maano. Eh, nagkataon naman po na may tumawag, may communication letter po na kami galing sa MSWDO. May mga dapat po kaming pag-uusapan sa kayo, barangay captain sa Santa Cruz.
Kamusta na po ngayon, ma'am, yung matandang babae na nabiktima po nitong...
Kanina pong umaga, nagpa-medical certificate. Sinabihan ko yung kapatid na sabi ko magpa-medical certificate para may basihan na talagang may ginawa sa kapatid niya. Saka po, nagpa-blatter naman po siya digdi sa amin kasi po dito daw sa Barangay Dos nangyari.
Ibig sabihin, ma'am, hanggang ngayon po ay puno pa ng pasa itong mukha ni Nanay Rosa.
May pag-uusapan daw kami sa kayong MS saka yung tumatawag sa akin, pati yung barangay captain sa Santa Cruz, ma'am.
Opo. Opo, sa ngayon, ma'am, kamusta din po yung kalagay ni Buknoy, itong nambugbog dito sa matang babae?
Parang ano po, parang hindi namin nakikita dito. Ano po, ang alam ko po, may nanay, tatay, may nanay, tatay. Yung tatay patay na.
Pero sa ngayon, ma'am, in case na bumalik po itong si Buknoy, ano po yung gagawin ng barangay?
Ang gagawin po ng barangay, kung ano po ang mapapag-usapan natin, doon na rin kami. Magtutulong kami doon sa mga Mga line agencies na gustong mabigyan ng solusyon ng problema dyan si Buknoy. Makikipagtulungan po kami.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Kap Elizabeth.
Okay po, sige po.
Apo.
Salamat din po.
Ito, mga aksyon, para sa kapakanan ni Nanay Rosa, idudulog na rin natin ito sa tanggapan ng DSWD Region 5. At makakausap natin si Ma'am Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer 5. Ano po ang maaari natin gawin na aksyon dito, ma'am, para kay Buknoy? Anong maitutulong po ng DSWD?
Sa ngayon po, we are trying to reach out po si Office ng Social Welfare ng Malinao. Kausap na po sila ng aming social worker and nag-recommend po kami if they could look into the case. Kumbaga po, pupuntahan nila para po matingnan ano po ba yung pangangailangan ng both parties na pwede po nilang masagutan. Anyway naman po, kung may kulang po sila sa resources, pwede naman po silang lumapit sa DSWD if yun po ang makakasagot ng pangangailangan ng ating kliyente sa ngayon po.
So, ibig sabihin, ma'am, maliban kay Buknoy, maaari din na makatanggap ng tulong mula sa DSWD ito si Nanay Rosa.
Opo, opo. Wala naman po tayong pinipiling tulungan, basta po nangangailangan. And kung ano po yung tulong nila, that would be dependent po sa assessment po ng social worker ng lugar po. And for this case, ng Malinao po, kasi nandoon po sila mismo sa area. So, kaya sinda po ang maduman po sa, kung may iba pong pangangailangan material, si LGU po may services din, but on our part po, kung kailangan ng augmentation, nagpo-provide naman po kami through sa aming AICS po.
At yan, mga kaaksyon, sinusubukan pa namin na sanang tawagan itong kapatid ni Nanay Rosa, itong si Nanay Annalyn. Pero nagkaroon lang ng problema sa linya ng telepono. Pero kung nakikinig po kayo, Ma'am Annalyn, ano, sa aming programang Tabang Ora Mismo, ay susubaybay po kami sa kasong ito, ay tutulong po kami sa inyo regarding po dito sa hinaing po ninyo laban dito kay Buknoy.